Isang mapagpalang araw muli mga kaibigan. Minsan pa'y aking bibigyang buhay at ihahandog sa inyo ang isa sa aking mga pangunahing akda way back two thousand twelve. Kung kaya't aking hinihiling, minamahal kong mga kaibigan, samahan ninyo ako hanggang sa dulo ng videong ito upang inyong malaman kung ano ang kabuuan. Ang akda kong ito ay aking pinamagatan, Kapangyarihang Bula. Ano nga bang kapangyarihan ang taglay mo? Bakit ikot ng mundo iyong binabago? Dahil sa hiwagang nakabalot sa iyo, halos lahat ng tao ay nagkakagulo.
Paano pa kaya ang takbo ng buhay kung sa aming kamay ika'y nawalay? Natitiyak kong maraming malulumbay sapagkat isa kang sangkap ng tagumpay. Pera, dahilan ka ng maraming pagsisikap upang pangarap sa buhay ay matupad. Hindi alintana kahit anong hirap. Pagod mawawala kapag ika'y natanggap. Mga mayayaman, lalo pang yumayaman, pagkat sa impluwensyang iyong tangan. Mga mahihirap ay lalong nakakaranas ng higit pang pasakit at kasiphayuan. Dahil sa'yo, ang iba'y nagiging gahaman kapag kanila ka nang nahipo't nahawakan. Akala mo kung sino na sobrang yaman, kung makapanlait ay ganon na lamang. Pera ang ugat ng hindi pagkakaunawaan, maging magkakapatid o magkakaibigan. Ang nakakaangat ay wala nang pakialam. Salita niya'y matalim, nakakasugat ng kalooban. Madalas na biktima ng perang makapangyarihan, yaring mga taong walang matakbuhan. Kakapit sa patalim, makaahon lamang. Sa panahon ng kagipitan, sila'y pinagsasamantalahan.
Gaya ng madalas na kasabihan, pera ang ugat ng lahat ng kasamaan. Lalo na kung iyong ginawang Diyos-Diyosan, di na alintana kahit maraming maapakan. Mga kaibigan, dapat nating pakatandaan, buhay natin hindi lamang sa pera nakalaan. Kaya isipin at huwag sanang ipagmayabang. Pera na hawak ay pansamantala lamang. At dito na po nagtatapos ang munti kong akda na alay ko sa bawat isa sa inyo. Naway inyong kapulutan ng aral, mga kaibigan, na kung anuman ang meron tayo sa mundong ibabaw, huwag sanang ipagmayabang, dahil ang lahat ng bagay dito sa mundong ating ginagalawan ay pansamantala lamang. Maraming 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 salamat sa inyong walang sawang pakikinig at pagsuporta. Shout out pala sa mga teammates ko, Team Hanish B, Team Premier Marathon, Team Tropang Makatao, at Team Sakalam. At ganoon na rin sa aking mga iba pang taga-suporta, families and friends, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking munting channel. Ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoong Diyos ang siya nawang makamtan ng bawat isa sa inyo. Muli ay isang mapagpalang araw sa bawat isa sa inyo. Maraming salamat po.